Asin. Ayan, salt. Kaunting vetsin, guys. And kaunting black pepper. Add na natin yung water. Add na rin natin guys yung mga gulay. Ayan. Ayan, okra, tsaka talong. Ayan, takpan na natin. Pakuluin natin. Buksan na natin guys kasi kumulo na siya. Ayan. Next naman natin ilagay. Ayan, maglagay tayo ng sili na green. Ayan. And then, ilagay na dahon, dahon, dahon. Ayan. Tikman nyo na rin guys kung sakto lang yung alat niya or lasa niya. Ayan, para sa akin, sakto na siya. Ayan, yung ating sinabawang isda na overload sa gulay. Takpan na natin. Then i-off na natin yung apoy.